Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na isyu ngayon ang pagkakasipa umano kay Dominic Almelor bilang head ng News Department at newscaster ng P T V four, ayon sa Facebook post ni Ramon Tulfo. Ayon kay Tulfo, tinanggal daw si Almelor dahil sa kayabangan at maangas na ugali nito sa mga kasamahan. Madalas daw nitong sabihin sa mga empleyadong sumasagot sa kanya, "Taga U P ako. Taga U P ka ba?" Dag Dagdag pa ni Tulfo, oo nga't galing sa U P si Almelor, pero hindi naman daw kailangan ipangalandakan iyon sa lahat ng pagkakataon. Tinawag pa niya si Almelor na halimbawa ng taong mataas ang I Q pero mababa ang E Q, o emotional quotient, ang kakayahang makitungo ng maayos sa ibang tao. Aniya, sa tunay na buhay, E Q daw ang mas nangingibabaw kumpara sa I Q, dahil ito ang susi sa magandang pakikitungo at public relations. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Almelor tungkol sa kontrobersyang kumakalat. Kung totoo ang sinasabing ugali ni Almelor, dapat ba talagang tanggalin ng isang newshead dahil sa kayabangan o power play lang ito sa loob ng P T V four?